Hello po mga kapatid, isang pinagpalang umaga po sa inyong lahat at sa ating lahat mga kapatid. Narito na naman ako para mag-share ng Word of God ngayong umagang ito, pero unahin natin ang lumapit sa ating Diyos. Samahan niyo po ako, magsiyo po tayo. Hallelujah. Father God in heaven, muli kaming nagpapasalamat ngayong umagang ito. Una, Lord, dahil ginising mo na naman kami ng maayos at malakas yung aming katawan, Lord. Salamat po. Salamat din dahil binigyan mo na naman po kami ng isang pagkakataon para makinig, mag-aral, magbasa na naman ng iyong salita. Ama, muli mo po kaming samahan, turuan at gabayan, Lord. At gawing maayos itong aming pag-aaral ng iyong salita, Lord. Huwag yung walang maging sagabal, O Lord, para maintindihan namin ito ng lubusan. Buksan mo po yung aming puso at isipan, O Diyos, sa aming pag-aaral ngayon at samahan mo rin po ako. Muli, Lord, turuan mo ulit ako para tama at maayos yung aking pag-share ng iyong salita. Maraming salamat, Lord. Kiniklaim ulit namin, Lord God, na tagumpay na naman ang pag-aaral na ito. Salamat, Lord. Salamat, Jesus. Salamat, Holy Spirit. Muli ka namin pinupuri, pinasasalamatan, sinasamba ka namin. Sa tanging pangalan namin, Panginoong Hesus, na aming tagapagligtas, at sa pakikipisan ng Banal na Espiritu, lahat tayo ay magsabi ng Amen and Amen. At ito po ang aking channel. Hello po ulit mga kapatid, isang pinagpalang umaga po muli sa inyong lahat mga kapatid. Bago po ako mag-share ng aking devotion ngayong umagang ito, anyayahan ko lang po yung mga bago dyan sa aking channel na huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. Paki-like and share niyo po ang aking mga videos at paki-click din po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago at iba ko pang i-upload. Salamat mga kapatid, salamat. Mga kapatid, sa Mikas pa rin po ako mag-share ng aking devotion ngayong umagang ito. Mika, pero chapter 3 po yung aking i-share sa inyo. Chapter 3, verse 1 and 3. At ito po ay may pamagat na ang mga katiwalian sa mga pinuno sa Israel. Pakinggan po natin. Sabi po sa chapter 3, verse 1 and 3, at sinabi ko, makinig kayong lahat ng mga pinuno ng Israel. Katarungan ang dapat ninyong pairalin, ngunit ayaw ninyo ng mabuti at nais ninyo kasamaan.
Binabalatan ninyo ng buhay ang aking bayan at unti-unting hinihimay ang kanilang mga laman. Kinakain ninyo ang kanilang laman. Binabakbak ang kanilang balat. Binabali ang mga buto at tinatadtad na parang karneng iluluto. Yan ang salita ng ating Diyos. Matindi, no po? Itong sinabi dito sa chapter 3 verse 1 and 3. Yung mga patungkol ito sa mga pinuno nga ng Israel, yung katiwalian, yung kanilang mga ginagawa. Medyo matindi po ang pagkakasabi rito, ano po, no, na binabalatan, ano po, hinihimay yung laman, binabali yung mga buto. Parang mga cannibal, ano po, itong mga taong ito. Yan ang hinalintulad dito sa mga pinuno ng Israel dahil sa sobrang pagpapahirap ng mga leaders na to doon sa mga taong yun. Mahirap na nga yung kalalagayan, pinapahirap pa, ano po, lalo pang pinapahirapan, lalo pang kung ano-ano yung ginagawang pagpapahirap sa buhay ng mga Israelita nitong mga leaders na to, no? Masasabi nating kinakawawa sila ng mga leaders ng Israel, no? Malamang sigurado o talagang ginagawa nila yung mga iba't ibang pananalita, no, pagbabaliktad ng mga kabutihan at masama yung ginagawa dahil yun naman ang sabi dito, no, mga kapatid. Sabi dito na sabi dito sa verse 2, ngunit ayaw ninyo ng mabuti at ang nais ninyo'y kasamaan. No, yun ang gusto nila. Ayaw nila ng mabuti. Kasamaan ang gusto. Yung matuwid, binabaluktot nila. Ano po? Kaya nga, kung ano yung mga kabuhayan pa ng mga taong ito na medyo mahirap na yung kalalagayan, pinapahirap pa rin. Ano po, lalong nagiging malungkot itong mga taong ito, mga kapatid, na nangyayari din sa atin. No? Nangyayari din yung mga pagpapahirap ng ibang tao doon sa mahihirap. Kahit pa sabihin na natin yung mga nakakulong na nga, nagbabayad na nga ng kanilang mga nagawa, pero lalo pang nahihirapan.
Ganon din yung mga, sabihin na natin, yung mga nagtatrabaho, di ba po? May mga ganyang pangyayari na hirap na hirap na nga sa trabaho, lalo pang pinahihirapan, lalong nahihirapan yung kalalagayan. Di ba alam naman natin kahit sa abroad, di ba po, na pumasok para magtrabaho doon, pero pagdating doon, ano nangyayari? Pagpapahirap ang ginagawa. May mga pagkakataon pa na hindi pinapakain, hindi nakakatulog ng sapat. Kaya madalas, humahantong sa yung nagugulo yung pag-iisip. Sabihin na natin, no, sorry for the word po, nababaliw. Yung iba pa ay humahantong sa pagpapakamatay. Yan yung mga pagpapahirap na sinasabi sa buhay ng mga tao na dapat ay hindi natin ginagawa. Na dapat yung tinuturo sa atin na maging mapagmahal, mapagpatawad, maging mapagkumbaba, maging matulungin, maging maawain. Yan po yung mga tinuturo sa atin ng ating Diyos na dapat natin ginagawa. Hindi lang para sa pastors, bishops, mga leaders ng simbahan, ano po, kundi sa lahat ng tao ito. Hindi ko sinasabi na lahat ng nasa simbahan, no, lahat ay maayos at mabuti ang ginagawa. Meron din naman kasi sigurado may masasabi kayo na bakit si ano, bakit si ganyan. Di ba po? So hindi ko po nilalahat. Pero ito nga po ang tinuturo sa atin na maging mabuti tayo. At sasabihin ko rin na meron naman din talaga na mabubuti ang mga ginagawa ng mga leaders ng simbahan. Ano po? May mga talagang tapat sa Diyos na ginagawa yung kanilang tungkulin. At ulitin ko lang, ito nga po yung tinuturo sa atin na maging mabuti, maging mapagmahal, maging mapagkumbaba tayo. Huwag tayong parang maging cannibal, ano po, na binabalatan para masaktan lalo yung tao, no? Binabali pa yung buto para lalong maghirap yung tao. Sabi pa rito, tinatadtad na parang lulutuin na, no? Parang dinudurog na natin yung pagkatao ng isang tao, ng ating kapwa, na ang tinuturo ng Diyos ay mahalin natin. Yun ba ang pagmamahal na sinasabi? Yun ba yung pagmamahal na tinuturo sa atin? Siyempre hindi. Yung pagmamahal na galing sa puso. Na kahit pa nakagawa ng hindi maganda, kailangan natin patawarin. Kailangan natin mahalin. Yan po yung tinuturo sa atin. Huwag tayong maging kagaya ng sinasabi dito na puro katiwalian lang. Kahit sa pamilya, merong ganyan. Kahit sa trabaho, kahit saan, even sa government. Di ba po? May mga ganyang pangyayari na labis pang pinahihirapan yung mahihirap.
Kaya dito, huwag tayong magbalat ng tao. Huwag tayong mambali ng buto ng tao para lalo silang mahirapan. Bagkus, nakita natin naghihirap, bakit hindi natin sila tulungan? Bakit hindi natin sila ipanalangin? Ano po? Bakit hindi natin sila kausapin at tulungan na lumapit din sa Diyos para maging maayos yung kanilang buhay, yung kanilang pamilya, at yung kalalagayan ng bawat bansa dito sa mundo. Kaya nga po tinuturuan tayong manalangin para tayo ay lumapit sa Diyos. Kaya nga tinuturuan tayo magbasa ng Biblia para malaman natin yung mga pangako na napakarami ng Diyos para sa ating mga tao. Para mapalapit tayo sa Diyos, para maging mas maayos yung buhay natin, lalong-lalo na para mapatawad yung ating mga kasalanan at nang makarating tayo sa kaharian ng Diyos. Yan po yung purpose kung bakit hanggang ngayon may naghahayag ng Word of God. Hindi para tayo ay takutin, kundi para ituwid, para tayo ay paalalahanan, para tayo ay maging maayos ang buhay na kasama ang ating Panginoong Hesus. Yan po yung sinasabi at tinuturo sa atin. Ulitin ko lang na huwag tayo magpahirap. Huwag natin pahirapan yung ating kapwa. Even yung ating sarili, kuminsan, hindi nyo lang siguro napapansin, pero tayo mismo nagpapahirap sa ating sarili. Tayo mismo yung nagbabalat, nagbabali ng ating mga buto sa kahirapan. Dahil sa mali nating ginagawa, mga mali nating nakagisnan o natutunan. Kaya tayo ay naghihirap, nasasaktan, nalulungkot, at humahantong sa pagpapakamatay. Kaya lapit lang tayo sa Diyos. Siya lang ang makakatulong sa atin. Siya lang ang makakapagbigay ng maayos na pamumuhay, maayos na pag-iisip, maayos na puso. Ang Diyos lang ang makakapag-ayos at makakapagpabago ng ating kalalagayan dito sa mundo. Kung matututunan lang natin na lumapit sa Diyos, sumunod sa Kanya, mahalin Siya, lalong-lalo na ang paglingkuran ang ating Diyos. Dahil yan naman ang purpose natin dito sa lupa. Kaya tayo ay binigyang buhay ng ating Diyos. Hindi yung para gawin yung gusto natin, kundi para gawin ang gusto ng Diyos. At hindi yun para sa Kanya. Pag sinunod natin yung sinasabi at inuutos ng Diyos, hindi yun para sa Kanya. Para sa atin yun. Alam niya kasi yung buhay natin. Alam niya kasi yung puso natin, yung isipan natin, kasi kilalang kilala niya tayo.
Ayaw niyang sundin natin yung gusto natin. Kasi ang gusto lang natin ay yung pangsarili. Ano po? Pero ang gusto ng Diyos para sa lahat. Isipin din natin yung ating kapwa, yung ating mga mahal sa buhay, kahit huli. Kahit huli na yung sarili natin. Kasi pag hinuli natin ang sarili natin, inuna natin ang Diyos at ang kapwa, ang Diyos na ang bahala sa lahat ng ating pangangailangan. Hindi niya tayo pababayaan. Mahal tayo ng Diyos. Tayo lang yung lumalayo. Tayo lang yung nagpapahirap sa sarili natin. Tayo lang yung nagbibigay ng sakit sa ating sarili, hindi ang Diyos. Kaya dito, tinuturuan tayo. Ulitin ko lang na magmahal. Huwag maging makasarili, huwag maging masama ang ugali. Maging mapagmahal tayo at matulungin. Makinig tayo. May mga leaders tayo na ibinigay ang Diyos, no, para sa atin. Pakinggan natin sila. At yung sinasabi nila, pwede natin basahin sa Bible. Kung nagdadalawang isip ka, pinayuhan ka about Word of God, bakit hindi mo balikan? Sigurado tama yung sinasabi nila. Di ba po? Dahil pag wala dun, wala sa salita ng Diyos yung kanilang sinasabi, ay hindi mo siya dapat pakinggan. Maaring sabihin ito'y bulaan, no? Hindi totoo na lingkod ito ng Diyos. Pero pag nabasa mo na yun nga, ang sinabi at tinuturo sa'yo, tunay itong lingkod ng ating Diyos. At marami dyan yun. Marami dyan po yan. At yan po yung aking sharing ngayong umagang ito. Yun nga na nagtuturo na huwag tayong maging masamang tao sa paningin ng Diyos. Maging mabuti tayo. Ulitin ko lang ulit to. Maging mapagmahal, mapagpatawad, mapagkumbaba, maging matulungin sa ating kapwa. At si Lord na ang bahala sa atin. Salamat sa ating nabasa, napakinggan, na tinuturo sa atin ng Diyos. Mamaya pagkatapos natin mga kapatid, pwede niyo itong balikan, basahin niyo. Napakaganda po ng tinuturo palagi sa atin ng ating Diyos. Ulitin ko lang to, hindi ito para sa Kanya, kundi ito para sa ating sarili. Muli tayo mananalangin at ipagpapasalamat natin ito sa ating Diyos. Magsiyuko tayo.
Yes, O Lord. Hallelujah. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli ka namin pinupuri, pinasasalamatan, sinasamba ka namin. Ama, maraming maraming salamat dahil muli mo po kaming kinausap. Muli mo kaming pinayuhan, O God, pinaalalahanan, O God. Salamat po. Dito pinapakita mo na labis mo kaming mahal, Lord. Dahil ayaw mo kaming magkamali. Ayaw mo kaming maging sakim. Ayaw mo kaming maging makasarili. Ayaw mo kaming maging madamot, O God. Gusto mong mapagmahal kami, mapagpatawad, mapagkumbaba, at matulungin, Lord. Yan ang gusto mo. Yan ang gusto mong gawin namin dahil yan ang ginagawa mo sa mga taong tapat sa iyo. Sa mga taong nakikinig sa iyo, Lord God. Minamahal mo, pinapatawad mo, binibigyan mo ng pangangailangan everyday, Lord God. Pinapalakas mo, pinapagaling mo sa sakit at karamdaman. Yan ang ginagawa at binibigay mo sa mga taong iyong mahal, O Diyos. Salamat po. I pray na yan nga po ang maging ugali namin. Ang maging mapagmahal, mapagpatawad, maging mapagkumbaba at matulungin. Lalong-lalo na, Lord, na kami maging matulungin sa mga nangangailangan, hindi kami maging madamot, Lord God. At sumunod kami ng buong puso't kaluluwa sa iyo, Lord, buong kalakasan. Makinig kami sa iyong mga sinasabi, O Lord, at isabuhay ito. At ang lahat ay magiging maayos sa aming buhay. Kasama ng aming pamilya, magiging masaya, payapa, masagana, tagumpay ang aming buhay kung kami ay susunod sa iyo. At yan nawa ang aming gawin, O God, habang kami ay nabubuhay dito sa lupa. Sa pangalan ng Panginoong Hesus. Salamat po, Lord God. Salamat po. Dahil lagi ka may pagpapala sa amin, Lord God. Yung paggising pa lang namin, napakaganda at malaking pagpapala ito sa amin. Yung kalakasan namin para magawa ang lahat, Lord God. Yung pagkain na meron kami everyday, salamat po. Salamat sa kalakasan. Salamat din, Lord God, sa pagpapagaling mo sa lahat ng may sakit at karamdaman. Anumang klaseng karamdaman ito, kung sila'y maniniwala na sila'y pagagalingin mo, sila nga po ay gagaling sa pangalan ng Panginoong Hesus. Salamat po muli, Lord. I pray na maging maayos, masaya, ligtas, payapa ang buong Pilipinas at ang buong mundo sa pangalan ng Panginoong Hesus. Salamat po. I pray lahat ng taong nakapakinig, makikinig, magbabasa ng iyong salita, O Diyos, ay maging maayos na ang buhay at tuluyan na magbalik loob na sa iyo, Lord, ang lahat ng tao. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Salamat po sa iyong kabutihan at pagmamahal, Lord. Salamat po dahil nagtagumpay ang gawain ito. Salamat po. Salamat po.
Muli ka namin pinupuri, pinasasalamatan, sinasamba ka namin sa tanging pangalan namin Panginoong Hesus na aming tagapagligtas at sa pakikipisan ng Banal na Espiritu. Lahat tayo ay magsabi ng Amen, Amen, and Amen po. Amen. Salamat sa ating Diyos. Dahil alam ko, narinig na naman niya ang ating panalangin at ito po ay ibibigay niya sa atin. God bless po sa inyong lahat at God bless po sa ating lahat.